A few moments later.
Sir, saan po galing, sir?
Sa Bicol, sir. Naglakad lang ako.
Ano nilakad?
Pamasahe.
Oh, layo nun, sir. Nilakad mo lang.
Okay, napadaan dito. Baka, sir, makahingi ng kaunting ano dyan. Kahit pang ano lang. Pang tubig-tubig lang. Kahit pang tinapay, sir.
Grabe, layo ng nilakad mo, sir. Ba yan? Sige, tanong ko sa kasama ko, sir. Wala ako dito ano ngayon eh. Wala ako dito pera. Tanongin ko sa kasama ko, sir. Sige, sige. Salamat. Ano mo lang, hintay mo lang. Ay, ano kita sa kasama ko.
Sorry, sir.
Ha? Doon, may pera ka dyan. Eh, bigyan yung tao dun, oh. Nilakad niya lang yung ano, Bicol. Grabe, bro, Bicol papunta rito.
Kwento.
Yung 50.
Wow!
Okay, bigyan natin to. Guys, ito lang guys. Pangkain lang guys, okay na yun. Nakitulong na po to. Ito guys. Okay, shout out kay pala kay kuya guys. Ito, nagbigay ng ano.
Ito, pangalan na to, pang-iyosin na lang to.
Ayan. Shout out kay lang guys, ano, ito sa kay kuya. Kasama ko. Mayroon siyang 50 binigay. Ito po.
45, 46, 44, 45.
Ayan pa guys, oh. Okay guys. Salamat, salamat.
Ay, dito lang sa may, tumalo na ako dyan sa may expressway. May Kawayan exit kasi wala eh. Kapos yung pamasahe, yun naman ang libre ng mga driver. Kaya shout out sa mga driver <laughs> dyan.
Saan pa kami punta mo ngayon? Sa, ano ba? Sa San Jose del Monte?
Oo, San Jose del Monte pa. Stop over muna ako dito. Makikikape lang ako, sir. Ha? Okay lang ba?
Ah, sige, sige, sige.
Okay, thank you.
Sir, pahinga po muna kayo dito, sir. Malayo po pala po nilakad nyo. Eh, sir, hintayin nyo, sir. Eh, nagluluto pa kasi kami. Eh, kain ka muna.
Okay, sir. Salamat, sir. Napakabuti nyo.
Oo, ayun, sir. Eh, malapit na sir maluto ang aming ano, pagkain. Kain ka muna bago umalis. Saan pa ba kayo, sir, pupunta dapat?
Sir, papunta ako kasi ng ano eh, sa Sapang Palay eh. Kaso talagang naubusan ako. Hinahanap ko kasi yung pamilya ko. Sabi, nandyan daw, wala naman akong cellphone, kaya hindi ko ma-chat. Hanap-hanap. Binigay naman sa akin yung lugar. Siguro magtatanong na lang sir ako sa barangay pagdating doon. Sapang Palay lang naman yun. Malapit na lang siguro yun, sir.
Ah, sige, sige. Kain ka muna bago umalis, sir.
Sige, sir. Thank you, sir.
2 hours later.
Kain ka muna, sir, ha. Ay, malayo-layo pa yung ano mo eh. San Jose del Monte pa pupunta mo. Para may lakas ka po sa paglalakad.
Thank you po, sir.
Ah, okay, okay.
Thank you po sa inyo.
Sige. Okay, kain ng marami.